Isa, dalawa, tatlo.
Magandang gabi, Sir Rom, at sa mga nakikinig ng Bulong P H. Isa ito sa nakakatakot na karanasan namin ng asawa ko sa mundo ng B P O. Sana magustuhan nyo. Ako si Marco. Tahimik lang sa opisina. Hindi makabasag pinggan ang kilos ko. Saktong trabaho lang. Walang labis, walang kulang. Magtatatlong taon na ako sa B P O at hindi ako napapagod dahil sa loob ng tatlong taong ito, kasama ko si Sylvia, ang asawa ko. Maganda siya, sexy at nasa iisang team lang kami. Pareho kaming nasa night shift. Sabay nagka-clock in at sabay ding nagka-clock out. Isang gabi, habang magkatabi kaming nagtatrabaho, may inamin siya sa akin. Buntis daw siya at magkakababy na kami. Nanlaki ang mga mata ko sa sobrang tuwa sa narinig kong balita. Sa loob ng isang buwan, mas naging maingat ako sa kanya. Sinisiguro ko na hindi siya mapapagod, hindi mapupuyat ng sobra at ligtas sa anumang panganib. Ngunit napansin ko na may kakaiba sa T L namin. Lagi siyang nakatitig kay Sylvia. Hindi lang basta tingin. Yung parang sinusuri niya ang asawa ko. Lalo na ang tiyan nito. Hindi namin pinaalam sa production floor na buntis si Sylvia. Pero ang titig ng T L namin ay tila ba alam niya ang bagay na iyon. Para bang may itinatago siyang balak. Lumipas ang ilang araw, patindi ng patindi ang titig ng T L namin. Nanlilisik, nakakatakot. Sa tuwing mapapadaan siya sa station namin, hindi niya inaalis ang tingin niya sa asawa ko. Isang gabi, matapos ang shift, pauwi na dapat kami nang bigla niyang pinaiwan si Sylvia sa loob ng office. Doon pa lang ay nakakaramdam na ako na parang may hindi magandang mangyayari. Kakausapin niya lang daw saglit ang asawa ko. Dahil hindi rin naman ako pwedeng maghintay sa loob ng office, lumabas na lang ako at doon na lang naghintay.
Tahimik ang paligid. Halos wala nang ibang empleyado nun. Wala nang ingay kundi ang mahihinang pag-uusap sa loob. Napatingin ako sa salamin ng production floor. Nakikita ko na magkausap sila. Tanging ang likod lang ng T L ko ang nakikita ko at natatakpan ang mukha ng asawa ko. Hindi ko siya makita sa laki ng katawan ng T L namin. Hindi ko marinig kung ano ang pinag-uusapan nila nung time na yon. Ngunit may nararamdaman akong hindi maganda. Kinakabahan ako. Pakiramdam ko kasi may, may mali. Pagkalabas ni Sylvia, agad niya akong niyaya umuwi. Nakita ko na nanginginig ang mga kamay niya habang hawak ang braso ko. Para siyang hindi makahinga. Habang nasa biyahe kami, doon siya nagkwento. Habang kinakausap daw siya sa loob, hindi raw maalis ng T L namin ang tingin sa tiyan niya. Para bang may kinikimkim na pagnanasa. Pero hindi sa kanya, kundi sa dinadala niya. Nang tiningnan niya ang mukha nito, may kakaiba raw sa mga mata. Maitim, hindi mukhang tao. Ang labi daw nito ay nanginginig. Tila ba gustong ngumiti, ngunit pinipigilan. Unti-unting lumalapit si T L kay Sylvia, dahilan para mapaatras daw siya. Hanggang sa biglang bumuka ang bibig ng T L namin. Hindi daw ito normal. At mula roon ay lumabas ang isang mahaba, madilaw na dila na parang ahas. Nanlaki ang mga mata ni Sylvia. Napasigaw siya. Ngunit bago siya makatakbo palabas, bigla siyang tinawag ng T L namin. Ang boses nito ay hindi tulad ng dati. Paos daw. Paos at parang bumubulong mula sa ilalim ng lupa. Huwag na huwag mong ipagsasabi na nakita mo ako ang ganito kung ayaw mong mawala ang trabaho mo at ng anak mo. Nang marinig yon ni Sylvia, hindi na raw siya lumingon pa. Agad siyang lumabas ng production floor at hinila ako palayo. Kinabukasan, hindi na pumasok ang T L namin. Wala nang nakakaalam kung nasaan siya. Wala na ring nakapagsabi kung ano talaga nangyari sa kanya. Ang natitira na lang ay ang takot namin at pag-aalala.
Makalipas ang ilang buwan, napanatag kami dahil tuluyan na nga na hindi na pumasok sa opisina ang T L na yon. Si Sylvia naman, nanatili na lang sa bahay para sa pagdadala ng anak namin sa tiyan niya. Dahil lumalaki na ito at kailangan ng pagtuusan ng pansin. At ako naman, nagpatuloy pa rin sa trabaho. Mag-isa naiiwan sa bahay si Sylvia sa gabi dahil night shift pa rin ang pasok ko. Isang gabi, habang natutulog siya ng mahimbing, bigla siyang nagising nang may narinig siyang kaluskos sa bubong namin. Nagising ang diwa niya sa kanyang narinig dahil nakutuban niya na hindi ito basta pusa lang na nagkakaluskos, kundi parang isang malaking halimaw. Pinapakiramdaman niya ang tunog. Para bang palakad-lakad ang halimaw na ito sa bubong. Naghahanap ng madadaanan papasok sa loob ng bahay. Nang biglang tumahimik ang paligid. Nagmadaling tumayo si Sylvia at binantayan ang susunod na kaluskos na maririnig niya. Wala na siyang naririnig. Agad siya tumawag ng pulis upang humingi ng tulong at sa kanya ako tinawagan na may hindi magandang nangyayari sa bahay. Sabi ko magtago siya sa kwarto at ilak ang pinto bago dumating ang mga pulis. Hintayin niya ako at papunta na rin ako sa bahay. Nagtago si Sylvia sa kwarto at doon nagkulong. Nang biglang may kaluskos na naman siyang narinig. Tumingala siya sa bubong at doon sa may maliit na butas, may nakita siyang nakasilip. May itim na mata. Napatili si Sylvia. Sa butas rin na yon, may mahabang dila na lumabas. Kulay dilaw. Sobrang habang dila na kasing haba ng sawa. Ang dila na ito ay dahan-dahang gumagapang papunta kay Sylvia. Nagmadali siya tumakbo papalabas ng bahay sa sobrang takot. At nang makalabas siya, nakita niya sa itaas ng bahay nila ang isang tiktik. Pero ang di niya makalimutan sa karanasan na iyon ay di lang ito basta tiktik na naligaw sa aming lugar, kundi ito ang T L namin na may pagnanasa kunin ang anak namin ni Sylvia. Nagkatinginan sila at nagmadali lumayo ang tiktik.
Nang nakaalis na ito sa bubong namin, iyak ng iyak si Sylvia. At nakarating na ang mga pulis. Dahil malayo ang bahay namin sa office, natagalan bago ako nakauwi sa bahay. Pero pagdating ko, sinigurado ko na ligtas ang asawa ko. Hindi na ako bumalik sa opisina nung araw na yon. Isang linggo akong hindi pumasok para mabantayan ang asawa ko. Naglagay kami ng mga pangontra sa bahay at nagsagawa ng ritual para sa proteksyon namin at sa bata. Matapos ang pangyayaring yon, wala nang insidenteng nangyari at naisilang ng maayos at masigla ang bata. Babae Sir Rom ang unang anak namin. Pinangalanan namin siyang Kira. Sana nagustuhan ninyo ang ating kwento, mga Kabulong Squad. Don't forget to like, comment, and share ang ating video. Subscribe na rin kayo. Kung meron kayong kwentong kababalaghan na gustong ibahagi, isend nyo lamang sa email na makikita sa description below. Muli, ako si Rome, ang iyong tagapagsalaysay. Abangan ang mga paparating pang mga kwento ng katatakutan.